Maligayang pagdating sa isang bagong video. Si Lola Maria, sixty-two taong gulang, ay byuda at nakatira mag-isa sa isang maliit na bahay sa isang barangay. Sa kanyang umaga, umiinom siya ng tsaa, hawak ang isang tasa na puno ng init, habang iniisip ay ang mga araw na puno ng sigla. Ang kanyang mga anak ay nasa malayo, may kanya-kanyang buhay, at bagamat mahal niya ang mga ito, nararamdaman niya ang bigat ng kalungkutan. Kamakailan, napansin niya ang panghihina ng kanyang katawan. Ang simpleng paglalakad papunta sa palengke ay nagiging mahirap at ang kanyang mga tuhod ay parang nagpoprotesta sa bawat hakbang. Isang araw, habang nagpapahinga, naramdaman niya ang hapdi sa kanyang dibdib, isang bagay na hindi niya pinansin noong una, ngunit ngayon ay nagdudulot ng takot. Naalala ni Lola Maria ang mga masasayang araw kasama ang kanyang asawang si Lolo Juan na yumao limang taon na ang nakalilipas. Sila ay magkasamang nag-aalaga ng kanilang hardin, tumatawa habang nagdidilig ng mga bulaklak. Ngunit ngayon, ang hardin ay puno ng damo at ang kanyang katawan ay hindi na kasing lakas ng dati. Nakipag-usap siya sa kanyang matalik na kaibigang si Aling Rosa, isang iksinto anyos na nagtitinda ng gulay. "Maria, kailangan mong alagaan ang sarili mo," sabi ni Aling Rosa habang hinintay ang mga customer. "Alam mo ba, nung ako ang nagkasakit, ang pagkain ng prutas at paglalakad araw-araw ang nakatulong sa akin." Si Aling Rosa, bagamat simple, ang buhay ay puno ng enerhiya at ang kanyang mga salita ay parang binhi na itinanim sa puso ni Lola Maria. Isang araw, nagpunta si Lola Maria sa Barangay Health Center para magpakonsulta. Doon, nakilala niya si Doctor Santos, isang doktor na kilala sa kanyang kabaitan. Matapos suriin si Lola Maria, sinabi ni Doctor Santos, "Lola, ang kalusugan ay parang pundasyon ng bahay. Kung mahina ito, lahat ay guguho. Sa edad ninyo, mahalaga ang regular na ehersisyo, tamang pagkain, at sapat na pahinga. Hindi ito tungkol lamang sa katawan, kundi sa pagbibigay ng pag-asa sa inyong puso." Ang boses ni Doctor Santos ay puno ng habag, ngunit may katatagan, na parang isang gabay na hinintay ni Lola Maria. Binigyan siya ng doktor ng listahan ng mga simpleng ehersisyo at payo sa pagkain, tulad ng pagkain ng mas maraming gulay at pag-iwas sa matatamis. Ang mga salita ni Doctor Santos ay nagbigay ng bagong liwanag kay Lola Maria, ngunit hindi niya alam kung paano magsisimula. Pakiramdam niya, ang kanyang edad ay hadlang at ang kanyang mga anak, bagamat nagpapadala ng pera, ay masyadong abala para gabayan siya. Isang umaga, habang naglalakad siya sa plaza, napansin niya ang isang grupo ng mga nakatatanda na nagsasagawa ng Zumba. Ang musika ay masigla at ang mga ngiti ng mga kasali ay parang nag-aanyaya. Si Aling Rosa ang unang lumapit sa kanya.
"Halika, Maria, sumali ka. Hindi mo kailangang maging magaling basta't gumalaw ka." Sa una, nag-atubili si Lola Maria, natatakot na mapagod o mapahiya, ngunit ang init ng pagtanggap ng grupo ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Sumali si Lola Maria sa Zumba at bagamat mabagal ang kanyang mga hakbang, naramdaman niya ang saya sa bawat galaw. Pagkatapos ng isang linggo, napansin niya na mas magaan ang kanyang pakiramdam at ang hapdi sa kanyang dibdib ay unti-unting nawawala. Sa isang sesyon, nagkwento si Aling Rosa, "Alam mo, Lola, noong ako ay fifty, akala ko tapos na ang lahat para sa akin. Pero nang nagsimula akong mag-ehersisyo, parang binigyan ako ng bagong buhay." Ang kwento ni Aling Rosa ay nagbigay ng inspirasyon kay Lola Maria na napagtanto na ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi sa pagyakap sa buhay. Isang araw, pagkatapos ng Zumba, nagkaroon ng maliit na salu-salo ang grupo. Doon, nagpasalamat si Lola Maria sa mga kasama niya. "Kung hindi dahil sa inyo, baka hinintay ko na lang ang araw na hindi na ako makagalaw," sabi niya. Ang mga mata ay basa ng luha. Ang grupo ay tumawa at nagbigay ng suporta na parang isang pamilya na hindi niya inasahan. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Lola Maria ang isang bagong pag-asa, isang liwanag na nagmula sa kanyang sariling pagsisikap at sa mga taong nasa paligid niya. Napagtanto niya na ang kalusugan ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa mga hinintay niya, kahit na ang kanyang pamilya ay malayo. Ang kanyang mga hakbang, bagamat mabagal, ay puno na ng layunin at ang kanyang puso ay mas magaan kaysa dati. Si Lolo Ben, sixty-five taong gulang, ay isang retiradong guro na nakatira sa isang tahimik na barangay. Sa kanyang umaga, nakaupo siya sa kanyang lumang mesa na papaligiran ng mga aklat na dating kasama niya sa pagtuturo. Ang bawat pahina ay puno ng alaala ng mga estudyanteng naturuan niya. Ngunit ngayon, ang mesa ay natatakpan ng alikabok at ang kanyang puso ay puno ng kawalan. Mula nang magretiro, nararamdaman niya ang bigat ng walang layunin. Ang kanyang mga anak ay nasa lungsod, abala sa kanilang mga trabaho, at bagamat madalas silang mag-usap, pakiramdam ni Lolo Ben ay parang nawala ang kanyang halaga. Habang tinititigan ang isang lumang larawan ng kanyang klase, naalala niya ang mga araw na puno ng tawanan at pag-asa. Isang araw, habang naglalakad sa palengke, nakasalubong ni Lolo Ben si Mang Cardo, isang dating karpintero na ngayon ay nagtuturo ng pagkukumpuni ng muwebles sa mga kabataan sa barangay. "Ben, hindi natin kailangang tumigil kahit tumanda na," sabi ni Mang Cardo habang nangumunguya ng pandesal.
Noong nawalan ako ng trabaho, akala ko wala na akong silbi. Pero nang nagsimula akong magturo, parang nabuhay ulit ako. Ang mga salita ni Mang Cardo ay parang ilaw sa madilim na isip ni Lolo Ben na nagbigay sa kanya ng ideya na baka may magagawa pa siya. Sa isang pagkakataon, nagpunta si Lolo Ben sa Barangay Health Center para magpa-check up. Doon, nakilala niya si Doctor Reyes, isang dating estudyante niya na ngayon ay doktor. Matapos suriin ang kanyang kalusugan, sinabi ni Doctor Reyes, "Lolo, ang layunin ay parang gasolina ng kaluluwa. Sa edad ninyo, mahalaga ang magkaroon ng dahilan para bumangon araw-araw. Alam ko, dahil ikaw ang nagturo sa akin na ang edukasyon ay hindi lamang para sa trabaho, kundi para sa buhay." Ang boses ni Doctor Reyes ay puno ng pasasalamat at ang kanyang mga salita ay nagbigay ng bagong liwanag kay Lolo Ben. Binigyan siya ng doktor ng payo na subukang magbahagi ng kanyang kaalaman dahil ito ang magpapabuhay sa kanyang puso. Isang umaga, habang nagbabasa ng dyaryo, napansin ni Lolo Ben ang isang anunsyo tungkol sa isang programang pang-edukasyon para sa mga batang hindi makapasok sa paaralan. Nag-atubili siya sa una, iniisip na baka masyado ng luma ang kanyang kaalaman. Ngunit naalala niya ang mga salita ni Doctor Reyes at Mang Cardo. Nagdesisyon siyang magboluntaryo bilang tutor. Sa unang araw nakilala niya si Jovi, isang dolto anyos na batang lalaki na gustong-gusto matutong magbasa. Ang mga mata ni Jovi ay puno ng pag-asa at ang kanyang ngiti ay nagbigay ng init sa puso ni Lolo Ben. Habang tinuturuan niya si Jovi, naalala niya ang saya ng pagtuturo, ang pakiramdam na may nagbabago dahil sa kanyang pagsisikap. Pagkatapos ng ilang linggo, napansin ni Lolo Ben na hindi lamang si Jovi ang natuto, kundi pati na rin siya. Ang bawat tanong ng bata ay parang hamon na nagpapasigla sa kanyang isip. Isang araw sinabi ni Jovi, "Lolo, salamat po. Dahil po sa inyo gusto ko nang maging guro balang araw." Ang mga salitang ito ay parang musika sa puso ni Lolo Ben. Sa isang pagtitipon sa barangay, ibinahagi niya ang kanyang karanasan. "Alam ninyo, akala ko tapos na ang aking panahon. Pero ang pagtuturo sa mga bata tulad ni Jovi ang nagbigay sa akin ng bagong layunin," sabi niya, habang ang mga mata ay puno ng kagalakan. Ang mga naroon ay pumalakpak at sa sandaling iyon, naramdaman ni Lolo Ben na ang kanyang buhay ay muling naging makulay kahit wala ang kanyang pamilya sa tabi. Si Aling Carmen, singkwenta y otso taong gulang, ay isang tindera sa palengke na nakatira mag-isa sa isang maliit na bahay. Ang kanyang mga anak ay nasa ibang bansa at bagamat nagpapadala sila ng pera, nararamdaman ni Aling Carmen ang lungkot ng pag-iisa. Sa kanyang araw-araw, nakaupo siya sa kanyang maliit na pwesto, nagbebenta ng isda habang nakikinig sa mga kwento ng kanyang mga kapwa tindera. Ang palengke ay parang kanyang pangalawang tahanan kung saan ang bawat ngiti at tawanan ay nagbibigay sa kanya ng lakas.
Ngunit minsan, habang nagbibilang ng kanyang kita sa gabi, naitanong niya sa sarili kung sapat na ba ang ganitong buhay. Isang araw, habang naghahanda ng kanyang paninda, nakipagkwentuhan si Aling Carmen kay Aling Nida, isang kapwa tindera na kilala sa kanyang kabaitan. "Carmen, alam mo ba, noong nawala ang asawa ko, ang palengke ang naging pamilya ko," sabi ni Aling Nida habang hinihiwa ang gulay. "Kung wala ang mga kaibigan natin dito, baka sumuko na ako." Ang mga salita ni Aling Nida ay nagbigay ng pag-asa kay Aling Carmen, na naalala ang mga pagkakataong tinulungan siya ng kanyang mga kapwa tindera mula sa pagpapahiram ng pera hanggang sa simpleng pagbibigay ng payo. Nang magpa-check up si Aling Carmen sa Barangay Health Center, nakilala niya si Doctor Lopez, isang doktor na madalas magbigay ng libreng konsultasyon. Matapos suriin ang kanyang kalusugan, sinabi ni Doctor Lopez, "Aling Carmen, ang komunidad ay parang pundasyon ng bahay. Kung malakas ang suporta ng mga nasa paligid mo, kaya mong harapin ang anumang pagsubok. Sa edad ninyo, ang koneksyon sa iba ay kasing halaga ng gamot." Ang boses ni Doctor Lopez ay puno ng init at ang kanyang payo ay nagbigay ng bagong perspektibo kay Aling Carmen. Napagtanto niya na ang palengke ay hindi lamang lugar ng negosyo, kundi isang pamilya na laging nandyan. Isang araw, nagkaroon ng problema sa palengke nang magkaroon ng sunog sa kalapit na pwesto. Natakot si Aling Carmen na mawala ang kanyang kabuhayan, ngunit ang kanyang mga kapwa tindera ay agad na nagkakaisa. Si Aling Nida ang nanguna sa pag-ambagan para sa mga nasiraan at si Mang Tony, ang driver ng jeepney, ay nagboluntaryong maghatid ng mga donasyon. Sa gitna ng krisis, naramdaman ni Aling Carmen ang lakas ng komunidad. Isang gabi, nagkaroon ng pagtitipon sa palengke para pasalamatan ang lahat ng tumulong. Doon, nagpasalamat si Aling Carmen. "Kung hindi dahil sa inyo, baka nawalan na ako ng pag-asa. Kayo ang pamilya ko kahit wala ang mga anak ko dito." Ang mga naroon ay nagtawanan at nag-iyakan at ang gabi ay puno ng init ng pagkakaisa. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Aling Carmen na ang komunidad ay isang haligi na mas malakas kaysa sa anumang distansya ng pamilya. Ang kanilang mga kwento, tawanan at suporta ay nagbigay sa kanya ng dahilan para magpatuloy at ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat. Si Lolo Ramon, setenta taong gulang, ay isang dating inhinyero na ngayon ay gumugugol ng kanyang mga araw sa pagbabasa at pagmumuni-muni.
Sa kanyang tahimik na buhay, madalas siyang nakaupo sa ilalim ng isang puno sa parke, hawak ang isang lumang aklat ng pilosopiya habang iniisip ang mga aral ng kanyang buhay. Ang kanyang mga anak ay nasa malayo at bagamat mahal niya ang mga ito, natutunan niya na ang kaligayahan ay hindi lamang mula sa pamilya, kundi mula sa panloob na kapayapaan. Ang kanyang mga araw ay puno ng mga alaala, mga tagumpay tulad ng pagtatayo ng mga tulay, at mga pagkakamali tulad ng mga panahong hinayaan niyang ang trabaho ang maging sentro ng kanyang buhay. Isang umaga, habang nagbabasa, lumapit sa kanya si Carlo, isang batang estudyante na humihingi ng payo tungkol sa kanyang kinabukasan. "Lolo, paano mo nalaman kung ano ang mahalaga sa buhay?" Tanong ni Carlo. Ang mga mata ay puno ng kuryosidad. Ngumiti si Lolo Ramon at sinabi, "O ano mio, alam mo Carlo, noong kabataan ko hinabol ko ang pera at tagumpay. Pero ngayon, napagtanto ko na ang tunay na yaman ay ang karunungan na natutunan mo at ibinabahagi mo." Ang kwento ni Lolo Ramon ay puno ng mga aral mula sa kanyang mga pagkakamali, tulad ng mga panahong hindi niya napansin ang kanyang pamilya, at mga tagumpay tulad ng pagtulong sa kanyang komunidad noong siya ay mas bata pa. Sa isang pagkakataon, nagpunta si Lolo Ramon sa Barangay Health Center para magpa-check up. Doon nakilala niya si Doctor Mercado, isang kaibigan niya mula pa noong kolehiyo. Matapos suriin ang kanyang kalusugan, sinabi ni Doctor Mercado, "Ramon, ang kapayapaan sa puso ay parang gamot na hindi mabibili. Sa edad natin, ang pagtanggap sa nakaraan at pagbabahagi ng karunungan ang nagbibigay ng tunay na kaligayahan. Alam mo, ang mga pasyente ko na may kapayapaan sa puso ay mas malakas ang laban sa sakit." Ang boses ni Doctor Mercado ay puno ng habag at ang kanyang mga salita ay nagbigay ng lalim sa mga iniisip ni Lolo Ramon. Napagtanto niya na ang karunungan ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa mga hinintay niya. Isang araw, inimbitahan si Lolo Ramon sa isang pagtitipon sa barangay kung saan nagkita-kita ang mga nakatatanda. Doon, nakita niya sina Lola Maria, Lolo Ben, at Aling Carmen na bawat isa ay nagbahagi ng kanilang mga kwento. Si Lola Maria ay nagsalita tungkol sa kanyang bagong lakas mula sa pag-aalaga ng kalusugan. Si Lolo Ben ay nagkwento tungkol sa kanyang layunin sa pagtuturo kay Jovi. Si Aling Carmen ay nagpasalamat sa komunidad na naging pamilya niya. Habang nakikinig, naramdaman ni Lolo Ramon ang isang koneksyon sa kanilang mga kwento. Nang siya ang magsalita, sinabi niya, "Alam ninyo, ang buhay ay parang aklat. Ang bawat kabanata ay may aral at ang tunay na kapayapaan ay nangyayari kapag ibinabahagi natin ang mga ito."
Sa pagtitipon, nagbahagi si Lolo Ramon ng isang aral mula sa kanyang buhay. Noong inhinyero ako, akala ko ang mga tulay na itinayo ko ang pinakamahalaga. Pero ngayon, napagtanto ko na ang mga tulay sa pagitan ng mga tao, ang mga kwento, aral at pag-asa, ang tunay na mahalaga. Ang kanyang mga salita ay hinintay ng lahat at ang mga kabataan tulad ni Carlo ay nakinig ng buong puso. Isang bata ang nagsabi, "Lolo, salamat po. Dahil po sa kwento ninyo gusto ko nang maging mas mabuting tao." Ang mga salitang ito ay nagbigay ng init sa puso ni Lolo Ramon, na naramdaman ng isang kapayapaan na hindi niya naramdaman noong siya ay mas bata pa. Sa pagtatapos ng pagtitipon, nagkakasama ang lahat para magdasal at ang bawat isa ay nagpasalamat sa mga haligi na nagbigay ng liwanag sa kanilang buhay. Ang kalusugan ni Lola Maria, ang layunin ni Lolo Ben, ang komunidad ni Aling Carmen, at ang karunungan at kapayapaan ni Lolo Ramon. Napagtanto nila na ang mga haliging ito ay mas malakas kaysa sa anumang distansya ng pamilya dahil ang mga ito ay nagbibigay ng dahilan para mabuhay ng buong puso. Si Lolo Ramon, habang naglalakad pa uwi, naramdaman ang isang ngiti sa kanyang labi. Ang kanyang buhay, bagamat puno ng mga gasgas, ay naging isang liwanag para sa iba, at ang kanyang kapayapaan ay isang pamana na tatagal kahit wala na siya. Ang bawat hakbang niya ay puno ng pag-asa, isang pag-asa na hinintay ng lahat, mula sa kanyang sarili hanggang sa mga hinuman niya sa kanyang kwento.